Ang gagawin po muna natin dyan, uh, kailangan natin kasing hugasan or yung, yung uh, nasugat na ano, dapat i-run natin ng water. Siyempre, kung may makikita tayong mga nakadikit-dikit po dyan na parang mga uh, foreign body, inaalis po natin. Dun lang yung mga nakikita lang natin. And then, syempre, stop the bleeding. Ang gagawin mo sa stop the bleeding, lalo na yung ano, pwede mong lagyan ng band-aid o kaya i-press mo lang siya or pwede mo din siyang i-ano ng cold compress para at least naman ma- mag-stop din yung bleeding natin. And then, kung maliit lang naman siya at hindi wala naman masyadong bleeding, pwede natin maglagay tayo ng betadine para at least naman ma-disinfect na din siya at lalagyan mo na ng cover or sabihin natin gasa o kaya band-aid, pwede na siya.
Paano kung medyo malaki ang sugat, Doctor Gerald?
Kung malaki naman na talaga yung sugat na ano na naobserbahan, dapat pumunta na sa pinakamalapit na clinic o kaya pinakamalapit na hospital para at least naman ang ginagawa po natin kasi dyan is tinatahi po natin para ma-stop yung bleeding at para hindi, para ma-close po yung sugat natin para hindi po pumasok or mag-penetrate yung mga infection na nasa paligid natin. And then, minsan pag uh, na-stop na yung bleeding, na-stop na yung na-suture na yung sugat natin, nagbibigay tayo ng mga antibiotics natin para hindi ka magkaroon ng infection habang gumagaling yung sugat. So, pag ano na, uh, usually naman kasi nasa, nasa three to five days yan na mag-heal. So, ang gagawin ng panlinis doon, yun yung betadine. Huwag maglalagay po ng alcohol o kaya yung mga agua kasi mas madedelay lang yung paggaling ng isang sugat.